Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video po, ako po ay magluluto ng my version of afritada. So lately ko lang din natutunan na dapat pala or mas masarap kapag ka inuuna nating iprito yung patatas at saka yung carrots. Mas masarap kasi pagka medyo crispy-crispy pa sila, no, kapag ka, um, naluto na or sinahog na natin sila doon sa menu na lulutuin po natin. So after ko iprito po yung patatas at saka yung carrots, ayan, nagisa na ako ng sibuyas, sa bawang. Tapos ilagay ko na rin po dyan yung manok at naglagay na rin ako ng paminta dyan. So hinalo-halo, pagkatapos niyan ilalagay ko na rin po yung tomato sauce. So ito po yung pinakamaliit na tomato sauce na mabibili po natin. Doon po sa unang video, nakapaglagay na rin ako ng patis kasi pampadagdag lasa din po yan. Natutunan ko yan sa tita ko na dapat pala or mas maganda kapag nilalagyan din natin siya ng patis. So after ko nilagay po dyan yung tomato sauce, hindi po ako naglalagay ng tomato paste. Nilagyan ko na rin po siya ng tubig at saka ng kalahating Knorr Cubes chicken. Minsan naglalagay din po ako dito ng siling green, yung nilalagay po sa sinigang. Pero at this time, hindi po muna kasi nga minsan sinasama ko na rin si baby sa pagkain namin. Last ko po na nilalagay yung bell pepper para hindi naman siya sobrang lambot kapag ka naluto na po siya. So habang kumukulo po siya, ayan, pagkadating ko dito sa aming lababo, sakto naguhugas yung aking asawa. So pinasabay ko na yan sa kanya. Actually, kapag ako po ay nagluluto, kapag habang nagkukumukulo or basta may, may time pa, hinugasan ko na rin yung mga ginamit kong kasangkapan para hindi po ako matambakan ng mga hugasin. Ganyan din po ba kayo mga friends? Iba-iba naman talaga tayo ng mga tripping sa buhay. So ito ang trip ko habang nagluluto din. So ayan, niluluto na lang talaga natin yung karne dyan kasi ayoko na medyo madugo-dugo pa yung karne kapag kinain. So hinintay ko na lang din siya dyan na magmantika yung sabaw, yung tomato sauce na nilagay natin. Ako kasi pag nagluluto, ayoko nung parang malabnaw pa yung sabaw, yung parang buhay pa yung sabaw, parang alam niyo yon, yung toyo or tomato sauce na nilagyan lang ng tubig, ayoko ng ganyan. So ayan na nga po yung final look ng ating niluto po na version ko ng afritada. Hindi rin pala ako naglalagay ng beans kasi hindi ako mahilig dyan. Yung green, ayoko no. At saka yung asawa ko hindi rin naman mahilig kumain nun. Kaya hindi na rin ako naglalagay para hindi na rin masayang. Kapag ganito naman talaga yung pagkain mo, ay nako, parang mapaparami ka talaga ng kain. So ito na nga, sinubuan ko na rin yung aking anak, no, yung patatas at saka yung konting sabaw at saka yung kanin. So kung mapapansin nyo naman, gustong-gusto naman niya yung pagkain niya. Hindi naman siya mukhang napilitan. <laughs> Ganyan lamang po kasimple ang version ko ng afritada. So, thank you for watching po and have a great day. Babu!